Kinumpirma ho ng pamunuan ng National Irrigation Administration na sisimulan na nilang pagbebenta ng murang bigas sa darating ho na o sa susunod na linggo na po ito, no, Enero 10 ng taong 2025. Ang pagbebenta ng abot kayang bagong bayaning magsasaka o ito ho ay tinagurian bilang BBM Rice ay gaganapin sa Kadiwa ng Pangulo sa Central Office ng naturang ahensya. Bago ito ay magsasagawa muna ng stock inventory ng mga bigas ang National Irrigation Administration. Ang Bagong Bayaning Magsasaka o BBM Rice Program ay nag-aalok po ng murang bigas na ito ho'y 29 pesos lamang ha, kada kilo. Prioridad pa rin ng pamunuan ito hong mga senior citizen, mga solo parents, maging yaong mga PWDs o persons with special needs at maging ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o mas kilala bilang 4Ps Program ng Department of Social Welfare and Development. Kaugnay pa rin po nito, aabot sa mahigit 1 milyong bigas ang nakatakdang ibenta o 1 milyong bags ng bigas ang nakatakdang ibenta sa naturang panahon.